Lumalabas sa balita ngayon ay yung kagyat na dahilan ay yung napipitong pagbaba ng interest rates ng Bangko Sentral. Um, may, may epekto yan kasi kung bumabang interest rate sa Pilipinas, yung mga dayuhan, tinatanggal ang pera mula sa Pilipinas, maghahanap ng mas maayos na kita sa ibang bansa.
Mm.
Um, so isang, isang dahilan yan kung bakit aalisin yung pera mula sa Pilipinas.
Mm.
Kung aalisin yung pera mula sa Pilipinas, ibig sabihin, may presyo yan kasi kailangan nila ng foreign exchange para ilabas yung pera nila. Um, pab-, ano talaga, babagsak yung halaga ng piso sa ganong klaseng um, paglabas ng kapital. Pero tingin namin, ano lang yun eh, panandaliang paliwanag lamang yun eh. Ang mas malaking problema natin, <laughs> actually, yung pagbagsak ng piso, hindi lamang sa nakaraang anim na buwan, uh, yan naman ang most immediate period ng pagbagsak ng piso, kundi nito nakaraang mga dekada.
Mm.
Parang <laughs> siguro nakakalimutan na marami na nung, um, nung panahon ng COVID, nung twenty twenty, nasa less than fifty pesos yung, yung piso.
Mm. Mm.
Um, nung nineteen nineties, nasa about, I think, forty-five pesos lamang. Nung dekada eighty, parang <laughs> twenty-five pesos lamang yata. So, ang mas tanong actually, bakit tuloy-tuloy yung pagbagsak ng piso sa mahabang-mahabang panahon? At sa amin, yung pinaka-salik talaga dyan ay hindi nagpo-produce ang Pilipinas na may export na produkto para kumita ng dolyar.
Mm.
Masyado tayong umaasa dun sa murang lakas paggawa ng mga overseas Filipinos at may hangganan na naman yung, yung pwede kitain na dolyar mula sa pag-export ng ating lakas paggawa. So yung long-term problem, mahina ang piso kasi bagsak agrikultura industriya. Yung kagyat na dahilan, ito napipintong pagbaba ng interest rate sa Pilipinas at yung kapital naghahabol ng kita sa ibang bansa, kaya nilalabas ang kanilang pinansya mula dito. Uh, dapat pinoproblema natin kasi dahil nga hindi tayo nagpo-produce ng sapat na pagkain at hindi tayo nagpo-produce ng mga ibang pangailangan natin, may manupaktura natin, inaangkat natin lahat ng mga yan.
Mm.
At yung pinaka-epekto ng um, pagbagsak ng piso, mas mahal yung inaangkat natin produkto mula sa ibang bansa at magmamahal ang presyo ng bilihin. At sa uh, ngayon nga, isa sa apat na kutsara ng kanin natin actually imported na eh. So yung pagbagsak ng piso ay ibig sabihin pagmahal ang inaangkat na pagkain at iba't ibang mga produkto.
Mm.
At syempre yung isang malaking ini-import natin yung langis. Wala naman tayong um, sariling produksyon ng langis. Marami sa enerhiya natin para sa masakyan. Hindi naman, hindi naman electric vehicles ay mga dependent sa, sa krudo. At lahat ng mga produktong tinatransport gamit ng mga sasakyan na yan, magmamahal din talaga siya. Pero siguro ang, ang medyong um, siguro baka pamasko na rin ang sitwasyon, medyo bumagal ang inflation naman itong November, October kumpara sa mga nakaraang buwan. Um, below target na ng, below yung two percent, low end ng target ng Bangko Sentral, nasa about More or less one point five, one point six percent for the whole year.
Mm.
So buti na lang medyo may konting puwang pa actually dun sa uh, low inflation na, na sit- May aspetong paborable sa foreign investor yung pagbagsak ng piso eh. Kasi ibig sabihin, kung mas malakas yung dolyar na dadalhin dito, mas marami silang mabibiling piso, mas marami silang mabibili sa bawat dolyar nila.
Mm.
So, isang aspeto yon na pwedeng pakinabang sa foreign investors. Na sa kabilang banda, pag ikaw ay nandito na sa Pilipinas, gusto mo mag-export, uh, may ano rin yan, may epekto rin sa dun sa in-export mo kasi mas mura actually yung production mo kasi nga mababa yung halaga ng piso. Ganun pa man, tingin namin hindi actually dapat yung interest ng foreign investors sa pangunahing pinag-iisipan dyan eh. Siguro ang pinakapunto nga, kung bumabagsak yung piso dahil nga mahina agrikultura, domestic na agrikultura natin, Pilipino industriya, ang dapat bigyan pansin, hindi actually yung foreign investor, di ba?
Mm.
Ang kailangan dapat bigyan pansin, yung lokal na mga na magsasaka, lokal na mga mangingisda, lokal na mga pabrika, dapat yun ang palakasin eh.
Mm.
At kung, kung gano'n ang bigyan ng pansin, dalawang epekto nun. Lalakas ang ekonomiya natin, may trabaho sa ating bansa. Ikalawa, lalakas din yung piso at hindi tayo mahirapan doon sa ini-import natin na produkto. So sa tingin namin, yung senyales dapat sa atin ng pagbagsak ng piso, hindi kalikutin para sa foreign investors. Ang senyales dyan, dapat bigyan ng suporta ang magsasaka, mga mangingisda, mga M S M Es natin, Pilipino industriya, para may pinoproduce tayo, para may export tayo, para may kikita tayong dolyar labas pa dun sa pag-export ng ating mga O F Ws. So tingin namin, yun ang medyo nawawala sa gobyerno ngayon. Wala siyang ganong malayong tanaw dun sa kailangan uh, na solusyon sa problema ng pagbagsak ng piso.
Mm.